Hello, hello mga kapatid! Ayan, for the update na naman ako sa aming pinagawang bahay. Kung makikita nyo sa aking unang upload, kung sino nakakita ng aking unang upload, yung bahay namin is wala pa yung bubong, walang sahig. As in, baklas lahat guys. Ayan yung mister ko ang aking panday. Kasi wala akong pangkuha ng helper or panday kasi ang mahal ng panday ngayon guys. 600 minimum fare or 700. O diba ang mahal. Kaya yung mister ko ang gumawa ng aming bahay kasi wala kaming pera. Ayan, ayan. Yung mister ko ang gumawa ng aming bahay. Kahit gabi na ay todo gawa pa rin siya guys. Kahit gabi na kasi gusto na niya matapos ang aming bahay. Kasi nga ano, gusto na namin makalipat dyan sa taas guys. Kaya kami gumawa ng bahay kasi wala kami sariling bahay. Yung tinitirhan namin bahay sa mama ko yun. Kaya gumawa kami ng bahay kasi ang mga anak ko, apat yung anak ko. Sobrang lalaki ng mga anak ko, ang mga lalaki na nila, may dalaga at may ano na ako, binata. At saka sobrang sikip namin dyan sa baba. Yung baba guys, yan yung tinitirhan namin yung baba. Yan, maliit yan guys. Tsaka ngayon guys, nag-stop kami ng gawa kasi mahal yung materyales. Wala kaming pambili guys. Kaya nag-stop kami ng gawa ng bahay. Mag-iipon pa kami. Ayan guys, oh, baklas pa yan guys. Yung mister ko, kawawa naman yung mister ko, gabi na. Sa mga makakita nito ng aking video, please don't skip the ads. Thank you!